Problema sa telescopic nga magkinagulkol. Tan-awa ning akong video kay basin makatabang ni sa inyo. So gi-check na ni siya. Ang iyang bounce spring okay. Yang spring diri sad okay. No, yang oil bag-o na ni siya. Pero magkinagulkol gyapon siya ning dagan. So sa akong pagagpas tungod kay gahi do naman si extension na nakataas mga three inches. So ato na siyang pamuban, no, pamuban nato gamay para medyo humok-humok siya. So ato na dayon siyang sugdan kay para ma human-human pud ba kay dugay baya pud ni trabahoon kay kining nagpractice ra lagi ta. So ato ning praktisan kay wa bitaw bayad ning magpractice. Na. So atong hapinan iyang tangke kay magkasipyat-sipyat dili magaras ang tangke. Hao para sa nao. Eh. So mao na ni siya oh. Hulbot na natong telescopic. Oh. Testing out. Oh, gahi kayo, gahi. Muna siya magkinagulkol na na siyang tanggalo na to ni siya. So ato ni siyang tauran og bolt ni atong i-impact para di gahi tanggalon. Now. So kung dunay mga mali tan-aw ninyo, di man lagi ko expert ani, uh, pwede ra mo mo comment kay para makakaton pud ko. So mao na to niya, oh, tanggal lang kuan. Humok ra kayo basta ma-impact siya. So magbantay ta ani inig tanggal kay musulpot man ni siya kalit. Ato ginang hapinan para magkinaunsa dili kay mo igo sa atong agtang. Oops, so tuwa kadto ba nga to. Delikado to siya maigo ta sa agtang. So mao ni siya ang iyang uh, extension nga gibutang para pagahi. So taas ato ni siya pulihan og mubo niya, hinaman tay mubo para di na ta magputol. So ato ni siyang itaod. So ato ni siyang bantayan nga dili siya ma-uplok ang iyang telescopic kay mo gawas man ang oil ana og mauplok. So ato gyapon hapinan para dili sakit sa kamot pagtaod. Hinantigo gini siya kay gahi-gahi po ni. Oh, okay. May gani kay taod dayon.
So ato pa ni siyang hugtan, gamitan nato og tools. Okay, kamot-kamot raman to, so gamitan to og tools para mahugot. Ah, na. Okay. So para mahugot gyud, ato na po ning pakngan siya. Hmm. So tanawa ninyo. Oo, oh, humok-humok na siya. Kini murag nindot ni siya. So human na nato ilis og extension nga tubo ang duha ka telescopic. So now atong gibalance-balance kung parehas ba ka humokon or kagahion. So parehas-parehas gyud. Ato ni siyang itaod og balik. So dining dapita, nahuman na natong taod ang duha ka telescopic. So mao ni siya technique, itaod ang ehe para ma-sure na gyud nato nga tupong siya. So una nato uh, hugtan ang mga tornilyo. Pasensya na kayo ha, naghukas kay ko ani rong panahon na kay pinapawisan ako ng maraming singot. Di gyud lalim day ning trabaho ah. Taod nato ning iyang tapalodo. So na taod na tong ligid. So na diretso-diretso ra pagtaod sa ehe kay straight man kayo siya. Testing nato, oops. Atong hugtan gamay ang brake. So humana ni siya taod guys. Uh, ato ni siyang i-testing unya. Mayon taog wala na tong kagulkol. So thank you for watching. Bye bye.